Kamusta mga kaibigan? Sa episode Na. Dahil nga nandito tayo sa Pilipinas na isa sa bansang napakainit, ay hindi agad lalamig ang katawan ng taong pumanaw na. Makikita o mararamdaman ang paglamig ng temperatura ng taong pumanaw na pagkaraan ng lima hanggang pitong oras. Decomposition. Ito ang pinakahuling senyales ng taong pumanaw na. Ang mga cells ay nagsisimula ng masira. Pagkatapos nito ay ang mga tissue sa katawan. Ang organ sa katawan ay nasisira din pagkatapos ng pagpanaw ng isang tao. Ito ay sanhi ng enzymes na matatagpuan sa loob ng cells at sa bahagi ng bakterya na nasa loob ng bituka. Sa loob ng ilang minuto pagkatapos ng biological na kamatayan, ang bakterya ay napanatili sa loob ng bituka. Nagsisimula ang decomposition ng humigit kumulang anim na oras matapos ang pagpanaw at magtutuloy-tuloy ito sa pagdaan ng mga araw kapag hindi ito naimbalsamo. Ang isa sa palatandaan na nagsisimula ng madecompose ang katawan habang hindi pa naimbalsamo ay ang pagkukulay berde sa parte ng kanang ibaba ng tiyan. Ang pag-embalsamo sa katawan ng taong namayapa na ay hindi nangangahulugan na hindi na pwedeng madecompose ang isang katawan. Ang embalming ay pagpigil at paghinto sa agarang pagdecompose ng isang namayapa na. Para atin pang makasamang matagal ang ating mahal sa buhay na namayapa na bago natin ihatid sa huling hantungan at ihatid sa ating amang nasa langit. Maaari ding gawin ay ang pagtatapat ng salamin sa bibig ng taong namayapa na. Kung magmoist ang salamin ay meron pa itong buhay. Ang isa pa ay ang pagtingin sa mata. Kung medyo cloudy na o namumuti ng itim na mata, ay wala ng buhay ang dumadaloy dito.
Sandali lang ang buhay natin dito sa mundong ibabaw. Gamitin natin ito sa mas makabuluhan pang mga bagay. Muli, ako si Modern Mortician at mapagpalang araw po sa ating lahat.